Prem pagkain sa tuwing katapos ng nakakaaliw na sorpresa, lahat ng iyan ay matatagpuan sa hamong ito. Umupo, mag-relax, at tamasahin ang malaking dosis ng positibong enerhiya.
Wow, ang daming Tic Tacs.
Meron din ako.
Aba, hindi!
Jack, bigyan mo ako ng ilan.
Eh, hindi!
Pasensya na, pero hindi mangyayari iyon.
Ha? Naku naman, wala na nga akong nakuha.
Mukhang sibig sa ng malungkot. Pwede ka namang maging masaya para sa akin. Oh, at magandang may Coke.
Balik! Ang Pekamaus!
Hona, slow ang makasarap sa thrills ko.
Hoy!
Hmm. Buti na lang hindi ko kailangan mag-isip ng kung ano-ano dahil may malaking lalagyan ako ng Tic Tac sa harap ko. Congrats, Julia. Magkakaroon ako ng mai-enjoy mamaya.
Ano?
Hmm? At eto na.
Wow! Oh, wow! Pwede mo rin ba akong iguhit ng maganda?
Um, okay, sige. Bigyan mo ako ng isang minuto at gagawin kita ng espesyal na sorpresa, Julia.
Ayun na. Halos handa na.
Salamat talaga. Ang bait mo.
Bakit ito maanghang?
Ano?
Bakit may sigawan?
Ako yon! Vivian! Niloko mo ako! Mm.
Ina.
Oy!
Kalma ka lang. Babawi ako sa'yo.
Hmm. Ano?
Ano ang iginuguhit mo?
Hindi ko alam. Oh.
Iyan ay isang gagamba.
Hindi.
Tumakbo sa mga burol!
Tama iyon. At ngayon lahat ng ito ay akin na.
Wow! Ang gaganda ng mga dessert.
Ano?
Ano ito?
Parang hilaw na karne. Hmm. Oo, hindi na masyadong nakakatakam yan.
Alam ko na ang gagawin.
Kailangan ko lang iprito ito.
Ano?
Hmm. Oh! Oh!
Ang bango.
Eh, hindi rin naman mukhang masama.
Napakaganda ng kinalabasan nito. Hmm. Oo, nakain ko na ang hapunan ko at ngayon ay pwede na akong lumipat sa dessert.
Diyos ko, wala kanong kano ito kaganda.
Masarap! Hmm? Sino ang handa na ngayon? Halika na! O, sige!
Ako, at magluluto ako ang mga steak na ito. Pasensya na, Jack.
Oh! Hindi!
Sikat talaga yon.
Ingat ka, Vivian.
Oh! Naasikaso na ang karne at akin itong panghimagas. Okay? Ano? Hoy!
Isada por.
Oh, hindi. Papaluin mo kami niyan, Jack. Sinira mo ang pastry ko.
Pero nakuha ko sa akin.
Oh!
Popcorn para sa mga araw.
Oh!
Mer sa and inaling yon mernegar.
Pero si Jack pa rin ang nakakuha ng pinakamarami sa lahat.
Ano?
Kailangan kong kumilos. Gagawin ko na lang itong popcorn gamit ang aking pangkulot.
Ah! Uy!
Gumana ito, astig! Pwede mo rin ipag ang iyong kakayahan sa pagluluto. Pwede ko rin ipag ang kakayahan sa pagluluto.
Mayroon akong matinding kakayahan. Panoorin at matuto. Mm-hmm.
Vivian, ang popcorn mo ay lumilipad papunta sa amin.
Oh!
Pasensya na, pero wala akong takip.
Nasaan si Vivian?
Ano?
Ayos lang ako. Huwag kang mag-alala. Sige.
Magbibigay ako ng masterclass kung paano gumawa ng popcorn.
Ano? Sa isang bola ng soccer? Hindi pwedeng tama yon.
It is towards the ordinaryong bola. Sa popcorn maker.
Oh. Ang kailangan ko lang gawin ay ibuhos ang lahat ng butil sa loob nito, isara ito, at pindutin ang button.
Narito na.
Oh, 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 tingin ko nawawala na ito sa control.
Wala na akong magagawa kundi putulin ang kable. Hindi!
Ugh, hindi ko akalain na sasabog ito.
Oh, mga kamatis? Hmm, hindi pinakamaganda. Hindi ko maisip kung paano ninyong dalawa makakain lahat yon.
Isang kamatis ay needed siya sa sabay parent natin na gamitin tayo sa meka ng sandwich. Ano? Magdadagdag ako ng ham, keso, at isang hiwa ng letsugas. Siyempre. Oo.
Perfecto.
Hmm? Ngayon oras ko na? Bakit? Pasensya na, ano? Bakit ikaw? Ako muna? Hoy! Hindi ako madaling sumuko, Julia. Ito ay digmaan. Iniisip kong matalino ang may helmet.
Kita mo? Alam ko na. Laging sabi ko, safety first.
Ah! Ah! Aray, masakit yun!
Ah! Ah! Tanggapin mo ito, Jack. Yan ang nakuha mo! Ay nako, naubusan na ako ng mga kamatis. Mm.
Kailangan kong maging malikhain. Ah!
Hindi. Tama na. Hindi. Itigil mo yan. Hmm.
Isang Kit Kat.
Lubos akong naaakit. Napakaraming kende.
Mm. Tila ito ang tamang dami para sa isang merienda. Kaya ko itong kainin ng maraming araw. Medyo nakakabigo na nakuha ko ang pinakakaunti. Oo!
Ah! Tumigil ka sa pagtitig, Jack! Ah! Tumigil ka sa pagiging salbahe sa kalikasan. Oh! Hoy! Mukhang tapos ka na. Kaya ako naman.
Oh, hindi ako maiiwan.
Magsisimula ako sa pinakataas?
Ah. Hmm. Ayos lang, nandito na ako. Hmm.
Vivian, kumuha tayo ng ilang piraso habang hindi nakatingin si Julia. Hindi!
Ibinuhos mo ang lahat. Kunin mo ito.
Ah. Cupcakes! Ito ang binubuo ng mga pangarap. Mm. At tsokolate pa ang mga ito. Tumama tayo sa jackpot, hindi tulad ni Jack.
Kaya kong ayusin ito.
Nakaupo sa tabi mo ay delikado. Pasensya na, pero kailangan kong buksan ang aking whipped cream.
Hindi magandang pag-iisip.
Mas ganyan. Kumain ka parang baboy. Ako, meron akong mga asaw. Hmm? Oh, Vivian, baka gusto mo ng whipped cream? Ano? Sige.
Masaya akong magbahagi.
Ah! Dapat alam ko na.
Walang dahilan para magalit. Tinutulungan lang kita.
Ang bangon-bangon ng mga cupcake na ito, kailangan magsimula mula sa isang lugar.
Uy, ano? Whipped cream, Julia? Hindi! Hindi! Hindi salamat. May gatas ako. Ano?
Mm. Hmm. Uh, kaya ko pa rin makahanap ng paraan para mag-enjoy.
Ibalik mo ang pagkain ko. Huwag kang mag-alala. Bibigyan ko siya ng maanghang na leksyon ngayon.
Oh! Bakit? Bakit ang anghang ng mga ito?
Sayang, hindi para sa'yo ang gatas na ito. Mga mata, at nakatingin sila sa akin. Oo, dahil mga candy lang sila, ayos lang yon. Mm,
Ano? Ako na naman ang nakakuha ng pinakakaunti.
Anong gandang kulay? Kamusta ang itsura? Ah, ang weird mo talaga minsan.
Kahit ano pa, ang mahalaga ay masarap sila.
Isang buong plato na puno ng mga ito. Kumain ka ng sarili mong bahagi at huwag pakialaman ng akin. Astig! Hmm, ang sarap nito, Julia.
Ah, hey, oh, mm.
Medyo hindi ako okay, mga kaibigan.
Ah! Sobrang gaan ang sinasabi mo? Oo. Sana hindi mangyari sa akin yon. Hmm? Hindi.
Alam mo ba, ah, pupunuin ko ang mata na ito para maging mas kahanga-hanga.
Hindi!
Uh, ang sakranan sinwakan kang mashingat. Alright, source nagsheng koreksyon ang hinisa iyo.
Naghiganti na. Woo! Aba, hindi ko inaasahan yon.
Hoy! Mga guys. Donuts! Panahon na para makakuha ako ng malaking serving. Sana napunta sa harap ko yon. Ah!
Manggarap ka pa.
Gagawin ko na lang ang pinakamainam dito.
Yay! Masarap pa rin!
Hmm? At inisip mong masama ang asal ko? Hmm?
Ew. Huwag mo akong husgahan! Tara na, Julia. Sige. Ang mundo ay mukhang mas matamis sa pamamagitan ng mga ito.
Julia, magkaibigan tayo, tama?
Kapag tungkol sa mga donuts.
Yun na. Ano?
Kukuha lang ako ng ilan kay Jack. Kila mo na ako? Huh? Phew! Kailangan mong matutong mag-relax, Vivian. Tulad ko sa lahat ng mga donuts na ito.
Hindi, maner iyan. Ikaw ang umupo habang ako'y kumain ng mabusog. Ay, hindi.
Kasali ako dyan. Kailangan siyang pahintuin.
Oo. At tayo ang gagawa nito?
Aling round ng video ngayon ang pinakapaborito mo? Sabihin mo sa amin sa seksyon ng komento. Babasahin namin ang isinulat mo at gagamitin ang pagkain mula doon sa isa pa naming video. Ang hamon na ito, gayunpaman, ay nagtatapos na. Hanggang sa susunod na pagkakataon.